Ayan mga boss, nandito na po tayo sa ano, sa location kung saan po yung parte na meron daw po silang nakita ng cobra sa kanilang gubat po na ano, yung kumbaga po ito likod lang din po ng mga kabahayan po. Tatakot na po nilang pasukin yung kanilang gubat at malaki nga daw po yung cobra. Ito po yung chichik po natin. Sige po mga boss, antabay na lang po.
Yung mag-itik nga eh, natakot nga eh.
Takot na takot po si nanay na pumunta dyan eh. Kaya pati hanapan mo nga ako ng manghuhuli. <laughs> Halika na, Nay, andito na sila.
Kaya ganun din, paro.
Kontrata natin ko yung 5,000.
5,000, basta itugo mo niya kanya.
Sige mga boss, at gagayat lang po mga boss at pupunta na po namin.
Mga sako-sako lang doon. Hindi mismo ka na ilalim.
Ay po, yung kubo, yung may flooring.
Yan naman yung nakikita ko, Elmo naman, yung kan, malaking ahas dito. Nakapwesto Mga mag-itik nun na pan. Parang ng kubo-kubo nila sa may puno dyan.
Kung hindi, baka nandun sa may flooring doon. Flooring doon.
Daan kaya kasi agpapaliprikitan mo sa kakatay, arbes. Nakatungtong ko dati, kabos ko. Agad-arbis ka no, iso hindi kahit na kabos. Wan, kano, damdama kano altaw no,
Abo. Ay, gubat.
Ano tiyan?
Oh, meron pang ahas tulog.
Warm sleep, warm sleep, warm sleep.
Eh, makikita ka na namin.
Parang gumagalaw ito ano.
Eat Bulaga.
Pabulos pa yata ko yan, tay.
Yun ba yung kulay dilaw na sinasabi, tinatawag?
Cobra po.
Cobra.
Pilit pong dilaw tsaka itim po.
Malakas.
Oh. Check pa po natin itong ano, itong mga PVC ni tatay, baka meron pa po dyan.
Oo, nandito na rin lang kayo.
Dito ako magsisimula. Doon ako sa dulo.
Ha?
Abot nga ng kangko kuya. Lilinisan ko ng konti rito. Teka lang, linisan ko lang ng konti kaya.
Huwag yung mga ganyan bino, halaman yan, gamot yan.
Ha?
Mm.
Sige kuya. Doon sa kabila ko.
Bao! Ha? Bao. Bale, ang daming mga PVC nakatambak dito mga boss. Ito.
Pinagamit ko sa patubig ba? Ah, nakuha naman namin dyan sa lugar na yan, nasa lupa din, yung sinasabi ko na bareta ko. Nakalubog siguro mga 3 pulgada na tinamaan ng bareta kaya hindi ko siya nakagalaw. Pero mas malaki ito nakuha nyo ito. Yan po mas malaki yan.
Saan? Diyan sa ilalim?
Oo, kasi
Ay! Ba't may maliit pa?
patay na yan, pinatay na yan.
Malaki.
Malaki pa nga doon sa ano, napatay namin ni Ivan.
Parang tingin mo yan yung galing din dati sa Tagiliran.
Sa ano tagiliran? Baka, oo nga, baka. Sana. Hindi bala kung may partner siya.
Yung inaano ko eh, yung
Ayun, ayun. Bangkalan pala. Sorry. Ayun, ayun, ayun. Kasi nagkakatuloy yung bangkalan sa ano eh. Meron.
Sabi na nga ito ulit.
Hindi nakita ano, mga dala-dala. Hindi ko ito, mga ano. Mga plastic na parang bakal doon.
Sino si Rosa?
Hindi lang sila.
Ah, ano.
Kasi pa ako, hindi ako nagdala.
Yung nag-ano dyan,
Hindi kaya kakano yun, ano, yung ano. Pero sabi nila, lalagyan ko,
Kaya mga boss, wala na pong naglungga dito sa kanyang PVC. Siya lang po yung nadali po natin dito. Siya po yung nakikita po nila sa may pantok na yan na nagawi po siya dito at nabubulabog na po doon.
Oo.
At kaya nga lang po, dito lang po sa may likod ng bahay po ni tatay na nagtira itong cobra sa mga yerong tambak. Kaya buti na lang nadali po natin dito. Kung dito na nadali ito mga boss, eh, ang delikado dito, yung mga nakatira dito, lalo po yung mga bata na naglalaro po dito sa likod po ng bahay po nila. Sige mga boss, at ano, pahinga muna po tayo. Tawagan na lang ninyo ako tatay na ano, pag meron pa po kayo nakikita dito para ano.
Oo, sigurado po eh. <laughs> Napaka, wala, problema po yung ganyan.
Ngayon po tayo at nahuli na po natin yung cobra. Wala na po kayong kinakatakutan dito sa may likod po ninyo ng bahay at lalo na sa mga anak niyo po.
Kaya nga po.
Kaya mga boss, at magpapaalam na po tayo. Sige po mga boss, at maraming maraming salamat po sa inyo at patuloy pa rin po kayo sana sumusuporta sa aking YouTube channel po, Ed Zuma po ng Nueva Ecija.
Baka makita ni
Paki-like at subscribe na rin po at paki-share na rin po sa iba. Sige po.